Hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin pinag-iingat at pinaghahanda ang publiko sa sinasabing panibagong virus. Darating na ang pinangangambahan at kinatatakutan ng lahat. Ito ay di maiwasan at pumapatay. Wala daw gamot o bakuna sa parating na ito at ang pinakamasama ay kahit naka-face mask at face shield ay di mo siya mapipigil. Ang tawag dito ay Velsa 30. At kahit nasa bahay ka pa ay makakapasok pa din sa bahay nyo. Ang carrier daw nito ay pupunta sa bahay ninyo at siguradong may papasa sa'yo. Hindi ka muna makakaranas ng sakit ng ulo, pero pag nasa kamay mo na at galing sa kamay niya ay bigla na lang sasakit ang ulo mo dahil sa problemang dulot nito. At baka mapasigaw ka pa para makuha ang atensyon ng mga kasama mo sa bahay. Ang isa pang nakakatakot ay bigla siyang lumalaki. At ito talaga ang papatay. Mahirap talaga ang bill sa 30 dahil marami itong klase. Una, bill sa kuryente, bill sa tubig, bill sa telepono o cellphone, bill sa internet, bill sa cable, bill sa ibang kapritsyo mo besh, at bill removal expenses. Lalo na kung umupa ka sa bahay, bill sa renta. Kung sarili mo naman ang bahay at lupa ay bill sa amilyar. Kaya maghanda, ito ang papatay. Papatay ng koneksyon ng mga ginagamit mo pag di mo nabayaran lahat. Walang makakaligtas sa Velsa 30 virus, kaya maghanap ka na ng extra source of income mo para may panlaban ka sa Velsa 30 virus.